Hello guys, mayong buntag naay manok guys, galakaw-lakaw sa at sa sayo kayo sa buntag tuwa say nanghakbas ang ako ang papa na nanghakbas sa iyahang kasilinganan kay naa siya mga tanom. Naa siya mga tanom diha guys. Kanang mga saging iyahan ang tinanom guys, nasa bulanghoy siya diha. Bag-o na niyang tinanom guys, bag-o pa kaayo jud pero nanalingsing na guys. Muna iyang hakbasan kay para dili matabunan sa mga sagbot na bulanghoy niya guys. Oh. Muna iyang bulanghoy. Oh. Iyan ang gipangkuha nagsagbot guys para di matan dili siya matabunan ba oh. Muna gamay pa no na mapay pag mapay pagpanalingsing lami ra ba ni iyang bulanghoy kay mga negros guys, lami kaayo na. Oh. Nagpila na ka buwan guys, magharbis na ni si Papa ba. Harbiso na niyo. Napod siya butanganan sa kanding. Iyahang gipanday. Anha niya ipamutang iyang kanding ini kagabi. Oh, hakbas jud siya oh. Parte niya panghakbas sa iyang silinganan. Maghakbasan niya para dili molabong. Gihakbasan ni Papa, lami pud kay na iyang hakbas guys uy. Hait kaayo na iyang hakbas guys. Bag-o na niyang pinalit. Mm. Kana guys oh, lami kaayo na panghakbas niya. Mana ad sa iyahang mga kanding guys, butanganan niya. Mao sad na iyahang kamalig kani. Kamalig na niya guys kana. O na iyahan ning kasagingan diha na kabalanghoyan ilom sa iyang kasagingan ang kabalanghoyan. Mao sad niya ang iyahang butanganan sa kanding, napoy lingkuranan to ah. Nipahuway si Papa kay gipaningot na siya og hinakbas. Napad siya dayana, napod siya sunoy. Mm, tara o nang man siya kay gipaningot. O ta iyahang sunoy o galakaw-lakaw o. Mo na ang humayan nga iyang gibantayan guys, magbira-bira po na siya diha panagsa. Iyang bira-birahon para matugaw ang maya. O mo na diha ang kahumayan nga iyang gibantayan guys. Mo na among balay diha sa atbang guys, kanang atbang kana amo ana. Na siya mansanitas, o dasad pud siya nangka og balantiyong guys. Iyahan ning utanon guys. Uy, na pud siya talong, wow. Daghan kay siya og mga tanom diri guys sa iyahang kamalig. O talong niya guys. Na pud siya batong guys. O nasad siya batong nga namunga na ni ba naa. Ah, bunga guys. Sige na may panguha ani guys. O tuag bunga niya. Daghan kay bunga guys, napa sa babaw. Napababaw guys, tanawa ha o kana mao na siya. Mao na ang bunga niya guys. O. Daghan na kayo, sige na panguha niya ako ang kuan sister-in-law, sige na og kuha ani giutan. O tanaw guys, to at talong mo na iyang mga tanom diri sa iyang kamalig nga gamay guys. Thank you for watching guys. Please subscribe to my channel. Bye.